Mga kabaro ka five nine, oh, mga kabayan, kasama natin mga taga Gali, Gali Boys dito sa Cruise ship.
Magandang gabi.
Ayan, shout out mo yung mga tropa mo, sir.
Shout out sa Backyard Barbecue.
Mga Ayan, shout out mo yung mga ano, sir, yung mga business mo.
Shoutout sa mga pamilya ko dyan sa Pinas at Tanza, mag-iingat kayo, may bagyo ngayon.
Oh, ayan, oh, shout out.
<laughs>
Ano masabi mo sa gusto mag-apply sa barko?
Ano lang, tiyaga-tiyaga lang, tsaka basta, yun nga, tiis-tiis lang.
So, ano yung pinaka-moves bago mag-apply?
May,
Anong dapat kunin nga dokumento?
Um, B T, Crowd and Crisis.
saka ano, travel document, seaman's book, tsaka passport.
Oh, passport. Ayan.
Tapos mag, pwede na mag-apply.
So, saka updated resume.
Ah.
Ayan. Saka, ang interview mabilis lang ba?
Depende, pero pagka may requirements ka ng ganon, mabilis ka makikita.
Ayan. So, thank you, sir.
Thank you.
Mabuhay. Ayan, oh. Saludo ako sa inyo.
Ingat.
Ayan. Thank you, thank you. <laughs>